Philip Salvador, dating sikat na artista, kilalang action star, tumatakbong senador matapos mawalan ng karir sa mundo ng showbiz. Si Philip Salvador ay nagpakita ng kanyang intensyon na makapasok sa mundo ng politika bilang isang masugid na taga-suporta ni Duterte. Handa raw magbuwis ng kanyang buhay para lamang kay Duterte at hindi para sa bayan. Alam mo, ang pumapasok sa mundo ng politika, dapat armado ka ng karunungan at hindi kayabangan o ng laksang kasinungalingan upang ipagtanggol lamang ang mga taong gumawa ng katampalasanan sa ating bayan. Pinapasok mo ito hindi dahil mayroon ka mabuting adhikain para sa bayan. Pinapasok mo ito dahil nandiyan ang mga kaibigan mo at mga kabarkada mo na wala ring pinagkaiba sa'yo. Na kahit alam ninyong hindi kayo kwalipikado sa mga posisyon na yan, pinipilit ninyong makapasok dahil alam ninyong iboboto kayo ng inyong mga tagahanga. Huwag ninyong pagsamantalahan ang kahinaan at kamangmangan ng maraming Pilipino. Dahil ang kamangmangan na yan at kahinaan ay siya rin ninyong kabiguan na mapaglingkuran sila. At sa bayan natin na hindi mahalaga ang kahihiyan, sa pakapalan ng mukha na lamang ang labanan, dito tayo dapat mag-ingat at mag-isip na kung sino ang ilalagay sa posisyon na yan. Hindi natin kailangan punuin ng mga artista ang ating lehislatura. Dapat ang ilagay dito ay ang mga dalubhasa sa kanilang larangan, maalam sa batas, na magpapanday ng ating kinabukasan. At hindi ng mga mangmang at mga walang pakialam sa bayan. Dahil kung gaano katagal ang panunungkulan ng mga taong yan, ay ganon din katagal ang pagdurusa ng mga mamamayan. Dahil patuloy nating inilalagay sa katungkulan. Na kung tutuusin na kahit sa barangay ay hindi mapagkakatiwalaan na, na pamunuan ng ating bayan. Ilalagay pa natin sila sa mas lalong mataas na kapangyarihan. Hindi ba tayo marunong makaramdam ng pagkainsulto sa ating pagkatao bilang mga Pilipino? At gugustuhin pa natin ang mga humahamak sa ating mga kapwa Pilipino, Pilipino sa kapwa Pilipino.